Nagbigay ng maikling pahayag ang aktor na si John Estrada tungkol sa viral video niya kasama ang isang misteryosong babae. Kumalat ang naturang video sa Facebook kahapon, November 1, 2024. Agad itong pinasapasa at naglitawan ang iba't ibang komento mula sa mga netizens. Marami ang agad na nag-isip na may bagong babae sa buhay ni John, lalo pat noong July 2024 ay nagpahayag ang aktor na nagkasundo sila ng asawang si Priscilla Meirelles na mag-break muna sa kanilang pagsasama. Sa video, makikitang masaya si John at nakaakbay sa hindi pa rin nakikilalang babae. Agad naman itong sinagot ng aktor. Ayon kay John, hindi niya kailangang magpaliwanag tungkol dito. Katulad ng isang normal na tao, may karapatan siyang makipagkaibigan sa sinumang nais niyang kaibiganin, mapalalaki man o babae. Ang pagkakaiba nga lang, isa siyang public figure, kaya laging napag-uusapan ang mga larawang lumalabas tungkol sa kanya, lalo na kapag may kasamang babae. Buong pahayag ni John, "Honestly, I don't owe anyone an explanation. But once and for all, I'm going to say this, I have every right to befriend who I like to be friends with. Male or female. Like any normal human being. The only difference is I'm the public figure." Tila nakaabang ngayon ang mga tagahanga ng showbiz sa bawat galaw nina John at Priscilla. Kaya't asahan na kapag may sighting o update tungkol sa estado ng kanilang relasyon, individually man o bilang mag-asawa, hindi mapipigilan ang interes ng publiko.